Naging maugong na naman ang usap-usapan na tila kasado na ang proyekto na paggaganapan ni Alden Richards at Maine Mendoza. Hinihinala rin kasi ng publiko kung bakit matagal na si Alden Richards at Maine Mendoza ang kanilang pagliban sa kanilang mga trabaho. Maganda rin naman kasi na simulan na talaga ni Maine Mendoza at Alden Richards kung anuman ang kanilang binabalak. Dahil nga naman masasabay pa ito sa ilang mga okasyon, mahihirapan sila dito kung isasabay nila ito. Ngunit ganun pa man, tuwang-tuwa ang buong True-Blooded AlDub Nation sa balitang ito. Nasasagap rin kasi nila ang go signal na ginagawa ngayon ng kani-kanilang mga management. Ang maganda pa dito ay napakadali na kung pagsasamahin na sila dahil ang produksyon na gagamitin naman dito ay ang produksyon ni Alden Richards na Myriad, na alam naman natin na open sa lahat ng mga artista niyang makakasama, at talagang isa na nga si Maine Mendoza sa priority na ginagawa ngayon ni Alden Richards. Kung makikita nyo ay talagang pinaghahandaan na ni Alden Richards ang ganitong mga proyekto sa ikauunlad din ng kanyang produksyon. Marami rin kasing mga proyekto na ginagampanan ngayon si Alden Richards na kinakailangan naman nating suportahan para lalo na sa mga gagawin niya pa sa mga future kasama si Maine Mendoza. Ang maganda dito ay si Alden Richards na mismo ang magde-direct dito at magpo-produce. Di ba't napakaganda ng ginawa ni Alden Richards dati sa Eat Bulaga na ang paghawak niya pala ng kamerang iyon ay talagang seryoso niya nang magagamit sa kanyang trabaho. Kung dati-rati nga ay alam na ng buong AlDub Nation ang ginagawa ni Alden Richards na paghawak ng kamera at tinatawanan lamang siya ni Maine Mendoza na tila napakasweet ng dalawa, ay ngayon na nabunyag na talagang si Alden Richards ay isa na, isa na ring magaling na direktor. Ngunit magtataka kayo dito, di ba't si Maine Mendoza ay gusto maging isang writer? Kaya kung talagang titignan mo ang mga pangyayaring ito, si Alden Richards ang direktor, producer, at si Maine Mendoza naman magsusulat dito. Diyan mo talaga malalaman na tunay at kapanapanabik ang gagawin nilang pelikula at proyekto. At ito ay talagang inaabangan na ng buong AlDub Nation. Grabe na talaga ang ipinakikitang karisma ni Maine Mendoza at ito ay talagang tunay niyang pinapatunayan. Nakakuha na naman kasi ang Eat Bulaga ng pinakamataas na rating at pinakamataas na viewers nang ito ay magbalik. Dito mo talaga malalaman kung ano talaga ang ambag ni Maine Mendoza sa kahit ano pang trabaho ang ginagampanan niya. Dito mo talaga malalaman na hanggang ngayon ang popularidad ni Maine Mendoza at Alden Richards ay talagang hindi maikakaila. Ngunit pagdating sa iba ba ang ating naririnig, yan ang nagpapatunay na ang mga bashers ni Maine Mendoza at Alden Richards ay nariyan pa rin at wala silang ibang ginagawa kung hindi magpasikat lamang at kutyain ang AlDub Nation na alam naman natin na nagbibigay buhay kay Alden Richards at Maine Mendoza. Bagamat hindi na ina-address ito ni Maine Mendoza at Alden Richards, ngunit alam naman natin na ito ay nakakaapekto pagdating sa mga estado ni Maine Mendoza at Alden Richards. Hindi lang sila nagsasalita, ngunit ang mga paninira sa kanila ay tuloy-tuloy pa rin. At kung walang AlDub Nation na nagde-depend kay Maine Mendoza at Alden Richards, ay kakainin sila ito ng buo at tuluyan ng masisira ang kanilang mga karir. Ngunit bakit hanggang ngayon ay nananatili pa rin ito? Isang example na yan ng kasikatan ni Maine Mendoza at Alden Richards at ang mga tunay na ginagawa nila. Kaya kahit ano pa ang paninira sa kanila, kung gagawin lang nila ang nararapat ay hinding-hindi sila masisira nito. Kahit ano pang gawin nila, si Maine Mendoza at Alden Richards ay isang haligi na sa industriya. Sa bata pa nilang mga karir ay marami nang nanggagaya at nang-iinggit sa kanila. Yan talaga ang tunay. Kaya naman ang mga bashers na ito ay hindi na lang dapat nila pinapansin dahil wala naman itong mga alam at ang paninira lamang sa kanila ang gusto at hanggang ngayon ay tuloy-tuloy pa rin. Ngunit ika nga ni Alden Richards, hinding-hindi nyo masisira si Maine Mendoza dahil ang karisma ni Maine Mendoza ay hinding-hindi kayang gawain ng sino mang artista. Mas makakatulong nga kay Maine Mendoza at Alden Richards kung aaminin nila ito sa publiko. Kung tutuusin nga ay dapat matagal na nila itong ginawa dahil hindi naman magrereklamo ang publiko dito dahil nasanay na sila dito. Ngunit magandang estratehiya rin ang ginagawa nilang ito para na rin sa kanilang big comeback. Ika nga naman, napakatagal nilang hindi gumawa ng proyekto at pelikula o teleserye. Tapos bigla na lang silang magsasama. Hindi ba't napakalaking balita nito? Tinitiyak ng buong AlDub Nation at publiko na ito ay magiging isang malaking proyekto na tatalunin pa iba't ibang mga naghahari sa pelikula kahit ang mga Hollywood pa. Yan naman talaga ang goal ni Alden Richards, makagawa ng isang blockbuster movie. Lalong-lalo na kinakatakutan ito ng mga management at mga kalaban ni Maine Mendoza at Alden Richards. Dahil nga naman pag gumawa ng bagong record si Maine Mendoza at Alden Richards ay maiilathala na naman ito sa history. At dito nga ay wala na silang kawala dahil pag naitala ito sa history ay pag-uusapan na naman ang pangalan ni Maine Mendoza at Alden Richards.
na alam natin na iniiwasan ng mga management at ang mga kalaban nilang network, lalong-lalo na ang mga artista na walang alam gawin kung hindi sirain ang pangalan ni Maine Mendoza at Alden Richards. Bagamat hindi ito pinapansin ni Alden Richards dahil sa mga napakabait niya pag-uugali, lalong-lalo na si Maine Mendoza na hindi pumapatol sa mga ganitong bagay dahil hindi showbiz ang personality niya, kaya mas makakabuti ang gagawin nilang ito. Nagulati na lamang ang publiko sa pag-a-announce ng kanilang proyektong gagawin, movie man yan o teleserye. Kaya hanggang ngayon ay talagang tinatangkilik pa rin si Maine Mendoza at Alden Richards dahil na rin sa mga pag-uugali nilang ganito na napakaganda sa kanilang mga karir at sa kanilang mga true-blooded AlDub Nation na fans na hanggang sa dulo ay hindi sila iniiwan. Dito mo talaga malalaman na hanggang ngayon ay tuloy-tuloy pa rin ang paninira nila kay Maine Mendoza at Alden Richards. Hindi na nila ito nagawa dati, ngunit tuloy-tuloy pa rin ito. Ngunit ang maganda dito ay si Alden mismo ang gumagawa ng paraan. Alam naman kasi natin na ang ginagawa lang ni Alden Richards ay para lamang sa kanilang movie. Ngayon nga ay tapos na ito, ay malaya nang makakagalaw muli si Alden Richards ang pagpapatuloy ng pagsasama nila ni Maine Mendoza ng pribado, at sana nga ay matuloy ang ginagawa nilang movie ngayon sa kumpanya ni Alden Richards na Myriad. Dahil ito naman lang talaga ang hiling ng buong AlDub Nation kay Alden Richards at Maine Mendoza na makagawa ng isang pelikula na talagang inaantay na.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!